Diana, wag mo na akong pilitin.
Smiley, sige na. Pumayag ka na. Pumunta na tayo. Sigurado masaya yun.
Diana, hindi tayo pupunta sa party ni Ryan. Pati ikaw, ha?
Smiley, sumama na tayo sa party. Gusto kong sumayaw. Ha? Ano yun?
Tama na kasi, Diana. Meron na naiinggit dyan eh. Hoy, Dima, huwag kang pahalata dyan. Maraming tao dito. Hindi nila naiintindihan.
Hindi pa din ba siya nakaget over kay Diana?
Ayaw ko silang pumunta sa party kasi pupunta rin ako. Ano yun? Magdamag ko silang papanoorin sumasayaw ni Smiley.
Mukhang hindi pumayag si Smiley na pumunta sa party. Ano bang problema niya? Bakit ayaw niyang pumunta sa party ni Ryan? Leila, narinig mo yon? May party daw si Ryan. Oo, narinig ko. Leila, kailangan pumunta ka doon. Oo nga, kailangan nandun ako. Invited ka ba? Mm-hmm. Smiley, nakakainis ka. Bakit sa ibang party pumupunta ka? Girls, ayaw niyang pumunta sa party ni Ryan. Kausapin niyo nga siya. Smiley, bakit ba? Bakit ayaw mong pumunta sa party ni Ryan? Oo nga, sigurado naman masaya yung party niya. Well, kung ayaw mong pumunta, okay lang. Basta payagan mo si Diana. Dima, don't worry. Mukha namang hindi sila pupunta.
Kung di sila pupunta, eh di masaya. Gusto ko mag-enjoy sa party. Masyado na kayo excited sa party niya na. Bakit? Binigyan na ba kayong invitations?
Hindi, hindi pa.
Yung pala eh, yung muna ang unahin yung isipin.
Smiley, kapag tinanong ko si Ryan, sigurado bibigyan niya kami ng invitation.
Kayong dalawa, bahala kayo. Pero si Diana hindi pupunta.
Smiley, sige na naman. Pumayag ka na, please. Smiley, ano ka ba?
Smiley, ano ka ba?
Ang KJ mo naman.
Ang KJ mo naman.
Girls, pwede niyo ba akong ikuha ng invitation? Please, gusto ko talagang pumunta sa party. Sige na, please. Babayaran namin kayo. Hindi! Hindi pwede yung mga rats sa party. Hindi kayo pwede doon. Ang hirap yun naman kausap. Hindi niyo ba nakikita? Kawawa si Layla. Kailangan ko talaga yung invitation. Gustong gusto ko talaga si Ryan.
Kev, ano yun, Dima? Hindi pala pupunta si Diana tsaka Smiley sa party. Wow, congratulations! Congrats din sa'yo, hindi ako magbubwisit dun.
Dima, gusto mo isama ko yung kaibigan ko para may kasama ka sa party. Ano sa tingin mo?
Hindi na, thank you na lang. Kayang-kaya ko to. Hindi ko kailangan ng tulong nyo.
Ano bang problema niya?
Nagseselos siya kay Smiley tsaka Diana. Ayaw lang pahalata.
Guys, may extra ba kayong invitation sa party ni Ryan? Pengi naman kami, oh.
Wala! Guys, meron akong malaking house. Magpapaparty ako. Sinong pupunta? Ready na kayo mag-party? <laughs>
<laughs> Bakit, Ryan? Umalis ba yung mga parents mo?
Hindi nakakatawa, no? Bahay ng tita ko yun. Umalis siya nag-holiday. Matagal siyang mawawala.
Ano, girls? Sama tayo? Bakit? May mga cool guys ba sa party mo na pwede naming makilala?
Oo, maraming cute tsaka cool guys dun. Trust me, girls.
Okay, sige. Pupunta kami. Nasaan na yung invitations? Patrick, pupunta ba tayo sa party ni Ryan?
Gigi, alam mo naman na hindi ako mahilig sa mga parting yan eh.
Patrick, ano ka ba? Tumatanda na tayo. Mag-party naman tayo kahit minsan.
Sandali lang, Ryan. Na-invite mo na ba yung mga bunny cheerleaders? Hindi ko pa sila nakita eh. Pero sigurado, i-invite ko sila. Pati ikaw pupunta. Ano yun, Ryan? Latte? Yes, please. Isang latte. Oo nga pala. Hindi mo ba kailangan ng bartender sa party mo? Oo, kailangan ko. Kailangan ko kasi ng extra income eh.
Walang problema.
Sandali lang ah. Julie, pupunta ka ba doon sa party ni Ryan?
Bravasti, wag mo ngang ibahin yung usapan. Nasaan na yung pizza ko?
O yan na, darling. Dadaling ko na dyan. Ryan, basta imbitahin mo kami ah. Julie, pumunta ka sa party ko. Sigurado mag-e-enjoy ka.
Okay, sige. Kung maraming pagkain doon tsaka drinks, pupunta ako.
Girls, anong ginagawa natin? Hindi pa tayo magte-training?
Paano naman tayo magte-training kung ang daming problema? Eh, ikaw lang naman yung namomroblema kay Diana.
Di ba guys?
Mary, ano ka ba? Best friend niya si Diana. Guys, alam ko na para mawala tong mga problema natin. Tara, mag-training tayo. Mag-focus tayo sa training.
Ayoko, pagod ako. Oh, may text si Ryan. Ini-invite niya tayo sa party niya. Ano guys, sasama tayo?
Yun guys, party. Perfect yan. Good way yan para makalimutan natin yung mga problema natin. Kaso baka hindi naman tayo mag-enjoy kung si Ryan yung magpapaparty. Baka boring.
Eh bakit naman? Guys, tara na. Para naman makapag-chill tayo. Kailangan malaman natin kung pupunta si Diana at Smiley sa party. Para kahit dun man lang sa party, makapag-bonding tayo. Guys, sigurado masaya yung party na yon. Tara na, mag-training na tayo. Para naman hindi tayo nagmumukmuk dito, di ba?
Yan ang gusto ko, mag-training. Kitty, tara, tayo na dyan.
Timur, ayoko!
Babalik din si Diana mo, mag-training na tayo.
Max, ano pang ginagawa mo dyan? Tara na, tumayo ka na dyan.
Sige lang, Mary, panonoorin ko kayo.
Ano ka ba? Basketball player ka ba? Bakit ang tamad mo? Tara! 1, 2, 3, we are the best! The best among the rest! Let's go, Bunnies! V-I-C-T-O-R-Y, victory! Teka, nasan si Mascot? Baka umiinom ng carrot juice niya sa cafe. Tawagin niyo nga si Mascot.
Ha? Okay girls, sabi niyo eh.
Mary, i-promise mo, kapag na-convince natin si Diana na bumalik sa cheerleading team, hindi ka nakukontra. Oo na, hindi naman ako magiging team captain kahit anong mangyari. Okay, tara na. V-I-C-T-O-R-Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
O ayan o, tingnan mo.
Ano? Pupunta si Timur tsaka Max? Ah, Diana, nag-change mind na ako. Pupunta tayo.
Oh my God! Smiley, the best ka talaga! Girls, mag-ready na kayo. Pupunta tayo sa party. Smiley, the best ka talaga.
Pwede ba huwag niyo akong hawakan?
Okay, sige.
Diana, basta magsuot ka ng magandang dress, ha?
Okay, Smiley. Ako yung magiging pinakamaganda doon. Oh my God, Diana! Excited na ako! Girls, nakita niyo ba si Smiley? Dahil pupunta yung mga kaibigan niya, bigla rin siyang pupunta. Diana, mamili na tayo ng isusuot sa party. Basta ako magbablack. Black yung style ko yun lagi. Basta siguraduhin natin na tayo yung stand out sa party. Paano kung hindi niya tayo bibigyan ng invitation? Leila, sigurado ako bibigyan niya tayo.
Ah, hi girls.
Hi, boy. Ryan, sorry kung gagawin namin to. Pasensya ka na.
Girls, ano to? Anong gagawin niyo sa akin?
Makinig ka. Itong prinsesa na to gustong sumama sa party mo. Bigyan mo siya ng invitation. Ngayon na, akin na. Invitation.
Sorry, wala nang invitations. Di na kayo kasya sa bahay ng tita ko.
Leila, pwede ba? Huwag kang umiyak dyan. Naiirita na ako. Makinig ka. Wala akong pakialam kung puno na yung bahay ng tita mo. Kailangan isama mo si Leila sa party. Hindi mo ba nakikita? In love na in love siya sa'yo, ha?
Ako rin, may mahal na akong tao. Hindi niyo ako mapipilit magmahal ng isang rat.
Hindi lang siya basta rat. Siya yung journalist ng school natin. At syempre, kaibigan ko, naintindihan mo? Dati rin akong cheerleader ng Bunny Team. Yung Bunny Team nakaklose mo ngayon. Original member kami ni Yana.
Ah, ganun ba? Eh di masaya ako sa'yo. Palabasin niyo na ako kundi sisigaw ako dito.
Ah, ganon. Sisigaw ka. O sige, iiwanan ko kayong dalawa dito. Mag-usap kayo. Babantayan ko yung pinto. Okay. Thank you, my friend.
Oh my God.
Ryan, alam ko hindi ako masyadong sikat dito sa school kaya hindi mo ako napapansin. Pero hindi mo pa ako nakita sa party. Sige na please, invite mo ko.
Oo na, Club Disnaya, 25th Street. Pumunta ka na kahit di ka imbitado.
Oh my God, Ryan, thank you. Alam mo, ang cute-cute mo talaga. Stop, stop! May tao sa toilet. Ano? Nagbibiro ka ba? Sa second floor may tao rin. Sa cafe may tao rin. Pati ba naman dito? Gusto ko na mag-toilet.
Umalis ka dyan, Yana. Kanina pa naiihi si Gigi.
Hoy Patrick, makinig ka. Hindi kita papayagan pumasok. Nakasalalay yung love life ni Leila dito. Bibilang ako ng tatlo. 1, 2,
3.
Oh my God, Yana! Hinalikan ko siya! <gasps> Patrick, magsi-CR na ako. Bantayan mo yung pinto.
Okay, lahat ng estudyante ko nagsiselfie. Ako rin, kailangan ko mag-selfie. Ay, di maganda yung red. Kailangan ko palitan yung kulay. Green, ano kaya? Color blue na lang kaya? Hindi pa rin eh. Yellow kaya?
Oh, Teacher Mike, anong ginagawa mo? Nagsiselfie ka ha?
Girls, matuto nga kayong kumatok.
Teacher Mike, huwag ka nang mahiya. Hindi naman namin ipagkakalat. Teacher Mike, pwede ba kaming hindi pumasok sa last two lessons mamaya?
Girls, hindi nyo pagkakalat to ha.
Teacher Mike, kung papayagan mo kami, hindi naman ipagkakalat sa iba na nagsiselfie ka dito sa klase. Walang makakaalam.
Okay, papayagan ko kayo. Bakit ba hindi kayo papasok ha?
In-invite kasi kami ni Ryan sa party niya. Teacher Mike, alam mo naman na noon pa kami naghahanap ng boyfriend. Baka makahanap kami dun sa party.
Okay girls, basta huwag kayo padalos-dalos ha. Huwag puro boyfriend. Huwag nyo kakalimutan yung pag-aaral. Naintindihan nyo?
Okay, don't worry, Teacher Mike. Girls, tara na.
Sabihin nyo sa kanila, kumatok muna bago pumasok.
Guys, mag-enjoy tayo dito sa party. Oo, mag-enjoy talaga tayo. Guys, ready na ba kayo sa party? Oo, ready na ako.
Sasama ba tong mascot sa atin?
Oo, sasama siya. Diana, girls, pupunta rin kayo sa party? Oo, Kitty, pupunta kami. Pumayag na rin si Smiley. Smiley, thank you. Pinayagan mo si Diana. Diana, sana sa party mamaya, mag-bonding tayo. Kitty, ayan ka na naman. Kitty, nagda-drama na naman. Kitty, alam mo, yung party na to, para magsaya tayo, hindi para ayusin kung ano man yung problema natin.
Kitty, pwede ba? Huwag mo umpisahan.
O diba, sinabi ko na sa inyo, obsessed na si Kitty kay Diana. Ang ganda-ganda ng mood, tapos ibibida niya agad yung friendship nila.
Mary, baka nakakalimutan mo. Mag-best friend silang dalawa. Girls, wag na kayo mag-away. Magbati-bati na kayo. Oo, oras na para itapon na yung mga black shirt na yan. Bumalik na tayo sa dati. Kitty, narinig ka na ni Diana. Tama na yan. Tara na, mag-party na tayo.
Don't worry, Kitty. Pag-iisipan ko.
Woo! Tara na, party na.
Guys, like and subscribe to the channel. Pupunta na kami sa party. Bye!
Bye, guys. Bye.